Hindi lang siguro niya matanggap na kasalanan niya kung bakit siya pinalayas sa Department of Education. Pero hindi din talaga namin matanggap na mag- magsusolicit ka sa isang private company on paper sixteen million. And then, kukuha ka ng teacher item sa field, gagawin mong E A sa central office. Hindi pwede yun. Pero naka-strike two siya sa akin. Ang uh, una niyang ginawa, nag-solicit siya ng sixteen million pesos sa isang kumpanya on paper using my name without any authorization from the Department of Education. Ang H R mismo ng Department of Education, our undersecretary, took a teacher item from Region seven, nilagay niya sa central office for a non-teaching task. Ginawa niyang executive assistant niya. Ang apelyido nun, Villar. Meron niyang paper trail. So, nung bumalik ako sa central office, tinanong ko, totoo ba na meron tayong teacher item galing sa Region seven na nandito sa atin? Totoo daw, nasa H R. H R pa mismo ang gumawa ng parang injustice sa teachers namin sa field. So on that second point, hindi ko na pinalampas. Sinabihan na siya na there is loss of trust and confidence. And uh, you should go. And then she said na, pwede bang mag-retirement na lang ako instead na paalisin ninyo ako? Kasi ang tagal ko na, matanda na ako. At yan yung dalawa na rason kung bakit siya pinaalis. May papel yung sixteen million na solicitation niya. May papel yung teaching position sa Region seven na kinuha niya. And one of those times na one-on-one kami, siniraan niya yung isang U S E C, isang A S E C ng uh, Department of Education. And bago pa lang kami nun. Uh, in fact, pag alis ko, two years lang kami, very, very new. Na nagulat ako, kasi H R ka eh. Pag H R ka, hindi dapat ikaw yung mag-cause ng away-away sa loob ng institusyon. Dapat ikaw yung maging peacemaker. But uh, siniraan niya yung isang A S E C and isang U S E C sa, sa akin mismo. And nagulat ako. Why attack the A S E C or the U S E C sa kanilang pagkatao? Hindi naman uh, trabaho. And then, ganun din ang ginawa niya. Nung umalis na siya sa Department of Education because of the two points, lumipat siya sa Senate. Uh, some, one of the offices of the senators din, nandyan yan siya ngayon.
Good afternoon, V P.
Yes.
Uh, V P, uh, as we're speaking right now po, may, merong ongoing House probe. Uh, actually, a minutes uh, ago, uh, former DepEd Sec- Undersecretary Gloria Mercado says you gave her envelopes containing fifty thousand each from February to September twenty twenty-three when she was with Hope or the Help Orchestrate, Help Orchestrate Positive Learning, uh, a DepEd project. She believes it could be to influence her decision as Hope. Your response po?
Um, dapat siguro kung mag-akusa, mag-akusa siya ng ganyan, dapat may papel siya. Tulad ng ako, pag inaakusahan ako, pag sumasagot ako, binibigay ko yung papel. Gloria Mercado is a disgruntled em- former employee of the Department of Education. She was let go because of lo- loss of trust and confidence sa Office of the Secretary. Mm, una niyang ginawa, well, hindi ko alam kung anong nauna, pero naka-strike two siya sa akin. Ang uh, una niyang ginawa, nag-solicit siya ng sixteen million pesos sa isang kumpanya on paper using my name without any authorization from the Department of Education. Bibigay ni J C sa inyo mamaya yung papel. Nakalagay doon. Pangalawa, noong nag-school visit ako sa Cebu, merong lumapit sa akin na teacher. Sabi niya sa akin, "Inday Sara, masakit sa loob namin na mga teachers kami na nasa field. Tapos merong humahawak ng teachers, teacher items na wala dito sa aming probinsya o wala dito sa aming region." So, pinakwento ko siya. Iyon naman yung purpose ng aking mga school visits, di ba, sa iba't ibang lugar naman sa, sabi ko, one-on-one tayo, kwento mo lahat sa akin. Ano? And then it turned out, ang H R mismo ng Department of Education, our undersecretary, took a teacher item from Region seven, nilagay niya sa central office for a non-teaching task. Ginawa niyang executive assistant niya. Ang apelyido nun, Villar. Meron niyang paper trail. So, nung bumalik ako sa central office, tinanong ko, totoo ba na meron tayong teacher item galing sa Region seven na nandito sa atin? Totoo daw, nasa H R. H R pa mismo ang gumawa ng parang injustice sa teachers namin sa field. So on that second point, hindi ko na pinalampas. Sinabihan na siya na there is loss of trust and confidence. And uh, you should go. And then she said na, pwede bang mag-retirement na lang ako instead na paalisin ninyo ako? Kasi ang tagal ko na, matanda na ako. And then sinabihan siya, okay, sige. Uh, you go. So she's a disgruntled former DepEd employee. At yan yung dalawa na rason kung bakit siya pinaalis. May papel yung sixteen million na solicitation niya. May papel yung teaching position sa Region seven na kinuha niya. And my experience sa kanya, um, ayoko, factual lang ako ah, ayoko atakihin yung pagkatao niya. Pero when she was H R of uh, the Department of Education, meron kasi akong time dyan for our U S E Cs and A S E Cs na hindi execom. So, pinapapunta ko yan sila kung sino man yung merong concern, sino yung may problema, pumunta kayo sa akin, mag one-on-one tayo. So, one of those times na one-on-one kami, siniraan niya yung isang U S E C, isang A S E C ng uh, Department of Education. And bago pa lang kami nun. Uh, in fact, pag alis ko, two years lang kami, very, very new. Na nagulat ako, kasi H R ka eh. Pag H R ka, hindi dapat ikaw yung mag-cause ng away-away sa loob ng institusyon. Dapat ikaw yung maging peacemaker. But uh, siniraan niya yung isang A S E C and isang U S E C sa, sa akin mismo. And nagulat ako. Why attack the A S E C or the U S E C sa kanilang pagkatao? Hindi naman uh, trabaho. And then, ganun din ang ginawa niya. Nung umalis na siya sa Department of Education because of the two points, lumipat siya sa Senate. Uh, some, one of the offices of the senators din, nandyan yan siya ngayon. And uh, yung isang kaibigan ko doon sa Senado, uh, narinig namin na sige na siya atake. Inaatake niya si Michael Poa, si Reynold Munsayac, si Gerald Chan. Nang iyan ngayon yung uh, nakapangalan sa kanyang statement. Kaya kami, nung nagbasa siya kanina ng statement, hindi na kami nagulat. Kasi naririnig na namin sa opisina, dyan sa Senate, yung mga pinagsasabi niya after she was uh, let go. I think Hindi lang siguro niya matanggap na kasalanan niya kung bakit siya pinalayas sa Department of Education. Pero hindi din talaga namin matanggap na mag- magsusolicit ka sa isang private company on paper sixteen million. And then, kukuha ka ng teacher item sa field, gagawin mong E A sa central office. Hindi pwede yun.